Magandang umaga po sa inyong lahat. No? Uh, update po tayo sa ating ampalaya na ito po ay tinanim kahapon ng hapon. So, konting alaman, kaalaman po ulit tayo. So, bago ang lahat, uh, nagpapasalamat po ako sa uh, Borjok, sa Janiuay, sa isa sa mga agri-supply sa Janiuay. Binigyan ako ng sweatshirt. So, maraming salamat. Sana marami pa kayong maibigay sa akin na sweatshirt sa Borjok dyan sa Janiuay. So, balik po tayo. So, sa umaga pong ito ay uh, may kunting kaalaman po tayo na naman na dapat matutunan kay Pisong Farmer.
We stole.
So, ito po kahapon, tinanim po namin.
You said forever, tears in your eyes. I knew, but I still
So, ako pag magtanim, pag magtanim ako umaga, yun nga, nasabi ko kahapon, naglalagay po ako ng uh, isang kutsara na kuside at saka kalahating lata ng sardinas sa isang uh, sa isang container.
laugh.
Yun po ang silbing dilig po namin dito sa aming ampalaya na bagong tanim. So, ang ginagawa ko niyan, uh, konting kaalaman lang po sa mga baguhan. Um, pag da, umaga ako nagtanim at sa nagdilig ng uh, pulyar at saka kuside, pagdating ng hapon, umulan man at saka uminit,
Ran through fire.
nagbabanlaw po ako, nagdidilig po ako ng tubig pagdating ng hapon, or hapon ako nagtanim, pagdating ng umaga
I take the fall, feel you once more.
ay magdilig talaga ako ng tubig, no? Yung tawag dyan, eh, huhugasan natin yung ating tinanim na punla para hindi sa magka-problema. So tulad kahapon, <clears throat> nagtanim po kami umaga, pagdating ng hapon umulan. Ayan po, shout out kay Alvin Patrimonio, ang pinakapugi sa <laughs> Ampalaya Boys. So ayan po, no, isa sa mga pamaraan po natin na pagdating ng umaga na kung umaga nagtanim, pagdating ng hapon, umulan man or hindi, nagbabanlaw po ako ng tubig. Binabanlaw namin to. So yung minsan maraming nagtatanong, uh, bakit daw eh, kahit umuulan, nagdidilig po tayo. So sa akin po, sa aking experience, Umulan man saka hindi, lagay natin sa sigurado yung ating tanim. Na hindi po tayo mag-alala na hindi ma no makaproblema dahil sa foliar na nilagay po natin. So, yun po, no. Shout out kay Small Battery Ball, ang expert sa ampalaya. <clears throat> So, yun po, no. Ayan po ang aming ginagawa pagtapos mag tanim. Pagdilig ng foliar, pagdating ng hapon or pagdating ng umaga, uh, dilig talaga. Magbun-, magbanlaw po kami para sigurado po yung ating tanim. So yun lang po, no. At saka shout out kay Vincent Sorsano, ang pinakapugi dyan. Kay Sir Bonnie Danton Kumoda. Saka sa ating mga followers, no? Uh, sa Janiuay, uh, lalo na dito sa Iloilo. So, baybayan nyo po yung Pisong Farmer, no? Naniwala po ako may matutunan po ang mga baguhan na planters, no? Yun laging sinasabi ko, magtiwala tayo sa taas at sa mga maghingi ng kaalaman lagi. At saka yung kaalaman natin na binigay sa atin, share po natin. So yan lang po. God bless po sa inyong lahat. Uh, sundan niyo pa po yung mga susunod naming gagawin. At saka naniwala po ko, malaking tulong po to sa inyo. So God bless po sa inyong lahat. Saka, uh, blessed morning po sa inyong lahat. Salamat.